Grabe makatakbo ito. Oh. Anong isda kaya ito? Ah, ah. Talagang malakas tumakbo mga katropa. Ah, ah. Talagang malakas tumakbo mga katropa. Sana'y mahuli natin. Pinatayan natin ang makina at medyo mapino ang daway mga katropa. Para hindi siya makalagot. Ang haba agad ng itinakbo. Talagang matinding takbo ang nangyari. Kasama na kaibigan. Mahuhuli ka rin. Mahuhuli ka rin. Talagang medyo malayo ang itinakbo mga katropa. Anong isda kaya ito? Medyo palapatin ang araw mga katropa. Magalapat ng araw. Bago tayo nakakita ng spot na may gulyasan. Ay, malaking skipjack tuna mga katropa. Alright, dali mga katropa. Medyo malaki-laking gulyasan ang nadali natin ngayon. Kaya pala malakas tumakbo. Ayan mga katropa, nasa tatlong kilo siguro mga katropa. Medyo palapatin ang araw bago tayo nakadawi ng skipjack tuna, ayan o. Ang laki, ikot ulit tayo baka sakaling may kasama pa.